Lalo lumakas ang snow! Bawal magingay talaga dito. So yung number one tourist spot dito sa South Korea, yung Hanok Village. Hello mga kabsat, Poss Joey here! Samahan nyo kami sa unang gala namin ngayong araw. Nandito na naman tayo sa intro. Hindi kasi ako nakapag-intro kanina sa hotel. Gawa, gumagaya kami, nag-apura. Kailangan kasi namin agahan. Dahil napakarami naming destination ngayong araw. Kaya dyan lang kayo, samahan nyo kami. Uy, ang ganda po ng video. Ang bilis ng biyahe namin, guys! Nandito na kami!
Talaga ba? <laughs> Andito na kami, yay!
<laughs> Sa pagpunta ng Eunpyeong Hanok Village, guys, kailangan mo sumakay pa ng bus. So hanapin nyo lang tong bus stop na one two one one two. Balikan ko na lang kayo kapag nasa Eunpyeong Hanok Village na kami, guys.
하차입니다. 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 하차.
Nandito na kami sa Hanok Village, guys! So, pang third time ko na to at sobra akong na-amaze dahil mayroong snow.
Sana all.
At saka, tingnan nyo naman, napakaganda ng backdrop. Kasi pagpasok mo rito sa unahan, syempre may snow. Yung mga bubong, napakaganda. Yung lapag. Tapos yung backdrop niya, tingnan nyo oh.
Ayaw nyo sabihin na ayaw mag South Korea.
Yung bundok, bukasan.
Tingnan nyo naman kung nasaan kami, boy.
Wow!
Kung saan yung mga...
Tingnan nyo yung mga kasamahan ko. Kanya-kanyang vlog yan kasi napakaganda rito. Tingnan nyo. Kanya-kanyang video yung mga yan. Kanya-kanyang picture taking din. Napakaganda kasi ng lugar oh. Dito pa lang kami sa bungad, guys. Sabi ko nga, first time ko lang nakapunta rito na may snow. At saka, sobra akong mas na-amaze kasi ang ganda niyang tingnan. Guys, look. Hala. So, sa mga viewers ko dyan, mga aspiring E P S na gustong makapag-Korea, isa dapat ito sa mga magiging bucket list ninyo, ang, ang Eunpyeong Hanok Village. Dahil napakaganda nga ng mga spot dito sa Eunpyeong Hanok Village, yung mga kasamahan ko, in-advise ko sila na mag, ano sila, mag partner-partner para palitan ng picture. Dahil nga nag-snow guys, kaya yung daan expected, napakadulas. Kaya doble ingat yung mga tropang GMiK.
Para sa kaalaman ng lahat, ang number one tourist spot dito sa... Nagbibideo oh! So yung number one tourist spot dito sa South Korea ay yung Bukchon Hanok Village. Pero itong Eunpyeong Hanok Village guys, less tourist po siya. Hindi siya masyadong dinarayo. Kaya maganda siya talagang puntahan. Tingnan nyo, halos kami lang yung tao rito. Walang katao-tao sa labas. Pero ang advice ko lang sa inyo guys, yung mga gustong pumunta rito, uh, huwag nyo masyadong ingayan yung pagbisita kasi nga yung mga bahay dito ay may mga nakatira. Base sa research ng grupo namin guys, nasa one hundred fifty Hanok houses yun nandito. Gaya ng sinabi ko guys, itong mga bahay dito may mga taong nakatira, kaya ulitin ko, bawal ang maingay. I-less natin yung ingay.
Uy, ang ganda rito. No. Tatanggal.
One, two, three, go. One, two, three, go. Gitna ka. One, two, three. One, two, three, go. One, two, three, go. One, two, three, go. Harap ka. One, two, three. One, two, three, go. Tagilid ka. One, two, three, go. Well, lapit lapit. Ay.
Tikbal!
Binibidyoan pala si Jay. Hindi ko alam. So dahil nakarami na kami ng take ng video at saka mga picture dito sa mga Hanok houses. So pupunta naman tayo sa isang temple dito sa malapit lang. Ang pangalan niya ay Jingwansa Temple. So see you there mga kabsat.
Ito maganda rin.
Nandito na kami sa Jingwansa Temple guys at ang lahat giniginaw.
Yay! Super ganda dito. Sulit.
<laughs> Sobrang ginaw, ang ginaw dito guys.
Sobra ang lamig.
Tignan nyo.
Kaya naghanap kami ng kayakap. Baka meron kayo dyan, guys.
Yeah. Paanong hindi kami giginawin? Sumabay yung snow sa gala namin. Bumabagsak yung snow ngayon guys. Napakaganda nung ano nung mga spot, sobrang scenic nung kanyang view. Yun nga lang, sobrang kaming giniginaw. Yung ibang kasama ko, yung mga tenga nila sobrang namumula na. Ewan ko lang sa akin kung namumula. <laughs> Pwede nang ano, pwede nang curtain. Titingnan ko malutong. <laughs> Yung mga puno nagtataasan oh. Wow. Ganda oh. Ang Jingwansa Temple guys, malapit lang siya sa Eunpyeong Hanok Village. Nasa sampung minuto lang naman kaya pinuntahan na lang din namin siya. Naglakad lang kami. Bali, gumamit lang kami ng Google Map. Sabi ko nga sa inyo guys, maraming mga magandang spot dito sa Jingwansa Temple kaya tingnan nyo. Ang ganda ng spot na to. Mga lantern.
Napakagandang tignan.
Iba-ibang kulay, iba-ibang mga wishes, mga nakasulat. Ito na yung pinaka temple guys. So bali itong temple na to ay restored lang siya, seventy years na kasi nga nadamay siya nung Korean War. Kung natatandaan nyo yun, na nineteen fifties. So restored na yung temple na to. At pagkakaalam ko, Joseon Dynasty pa to. Ang ganda ng pagpunta namin dito kasi bubuhos yung patak ng snow. Mas pinaganda pa siya ng pagkuha ng mga videos. Ang lakas niya mga k-drama guys na. Tapos may nakita pa kami mga monks dito kaso nga lang nahiya kaming kunan, kunan sila. It is nice na nakabisita ulit kami dito sa Eunpyeong Hanok Village at saka sa Jingwansa dahil sulit yung pagpunta namin dito. Tapos kasama ko pa yung tropang GMiK. Nag-enjoy ang lahat guys. So yung next stop po namin ay gagawi kami ng cafe. Abangan nyo yun kasi napakaganda rin ng spot na yun. Lalong lumakas ang snow! Bawal mag-ingay talaga rito. Pero tingnan nyo naman yung snow guys. Oh. Parang gusto namin siyang ano, iuwi sa Pilipinas. Gusto nyo ba yun guys?
Nandito na kami sa coffee shop guys. Bale, naghihintay na lang kami ng aming order. Yung mga kaibigan namin, mga kasama namin, nasa sixth floor na. Pinakatuktok ng coffee shop na to. Maganda doon. Ang pangalan ng coffee shop na to ay Irin Eljan. Sikat to dito guys kasi meron siyang fifth floor hanggang six yata dahil meron siyang rooftop. Ang pinili namin ay yung pinaka-top dahil maganda yung view at saka may snow kanina makapal. Pero ngayon wala na. Wala nang snow. Manipis na lang yung snow na bumabagsak. Pero maganda yung views. On the top, sixth floor.
But sixth floor is you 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 don't sit now.
Yeah, yeah.
You just stand.
Stand. Yeah.
It's okay. <laughs> Okay.
It's okay. Just taking a picture with the view.
Ah, pwede naka-take out siya.
Cup. Take out cup. 괜찮아.
Yeah, take a cup. Yeah. Yeah. Ice chocolate, hot latte for five cappuccino and two almond latte, right? Okay.
Hi sir, what's your order?
You know.
We have latte, uh, cappuccino, and uh, almond.
Almond.
마키아토 있어요?
Ah, 없어요.
어, 괜찮나.
어.
땡땡땡땡땡 땡땡땡땡땡.
<laughs>
So yung napili naming floor ay yung pinaka-top, number six, sixth floor. So ito yung view. Napaka-aesthetic nung view guys kasi yung mga Hanok houses merong snow sa bubong. Ang gandang tignan. Yun lang guys, magkakape-kape lang muna kami rito tapos larga na kagad kami. So sa mga nanood ng vlog na ito, maraming salamat. At darating din yung araw na kayo rin yung mamamasyal dito. Ma-enjoy ninyo yung mga K-drama views. Pagbutihan nyo sa pag-aaral ninyo, alam ko maraming viewers dyan, mga aspiring E P S katulad namin dati. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe guys. Subscribe, subscribe. Huwag nyo kalimutan i-subscribe ako guys. I-hit nyo rin yung notification bell ha. Maraming salamat. Kape.